Madaling araw na unboxing tayo, guys. So, ayan yung lalagyan. Ayan. Bigay ng kapatid ng amo naming dalaga na si Dr. Ala. Ayan. So, ito guys, for my daughter. Ganun talaga may title. Kasi alam nila may anak kaming dalaga. Pareho kami ni Beshi. So, the one is yung perfume na isa. Ayan. Ito. Second Eid ko sa kanila is every Eid merong bigay na ganito si dalaga. Pati amo namin, pati yung nanay ng amo namin. And then the last one is, ayan. Unang Eid ko sa kanila guys is kwintas na maliit din ganito rin. So now is white gold siya guys. Bracelet. Ganun ba yun? Super slang bracelet. Ewan. So ayan guys, ayan. Pink. Akala ko pula. Girl na girl. O, diba? Ayan guys. So every year may collection akong gold. Ayan. Alhamdulillah kasi isa ako sa maswerteng ano, OFW. So ayan, para sa anak. Marami na akong collection for my daughter kasi hindi naman ako mahilig sa pabango kasi nga allergy ang ilong nating ano, laging nakadapa kahit wala namang giyera, char.